Presidente po, sinasabi daw ni Panelo, Mister President, oh, uh, da, kailangan daw mag-intervene ka na dito sa nangyayari sa Davao.
Sinong Panelo? Ah, si Salvador Panelo. Oo, oo. Mhm. Intervene.
Why?
Panelo, bakit?
Bakit? <laughs> Eh, pulis yun eh. Police matter.
This is police matter.
Matter, oo.
Oo. Eh, kasi pinalalabas no side ni Quiboloy na politics yan.
Politika, na may politika. Hindi po. Hindi.
Uh, eh, sabihin mo na politics, pero meron ka pa rin warrant.
Mm.
Eh, paano yun? Wala na yun? Bali, wala na yung warrant? Ganun ba mangyayari?
At,
Baka ibig niya sabihin parang peace talks, shuttle diplomacy, yung
wala na yun.
Hindi ibig niya sabihin na intervene.
ah, lagpa tapos na, hindi na pwede 'yon.
Tapos na yan.
Ibig niya sabihin na intervene, itigil mo yung police action.
Eh, hindi pwede yun.
Ah, ay hindi pwede nandun, eh, ano, may warrant.
Diba? Para walang ano, uh, rule of law raw.
Hindi.
Ano, ano ba talaga rule of law rito?
Ano ba? <laughs> Problema dito? Ah, oo.
Oh, ano ba rule of law?
Uh, sinasabi, lahat sinasabi nila lang, rule of law.
Oblo.
Mm.
Mauna na si dapat si Pastor.
Eh, ano yung rule of law na gusto niya ni Panelo na paggawa kay B B M?
Oo. Ano? Ano yon?
Huwag iserve yung warrant.
Oo.
Or, iserve yung warrant pero isang tao lang.
Mm.
Ito na nga, isang buong puwersa.
Mm.
Hindi pa nakapasok na matino.
Mm. Inaara.
Hinaharang sila, ginagawa.
Mm, eh, ano pa kaya kung kunwari dalawang tao, limang tao lang ang pumunta.
Eh, baka binugbog pa yung <laughs> dalawang tao na yon. Iba, ibang...
Brazen impunity raw, sabi yan.
Mhm, mhm.
Hindi, malayo yun.
Brazen impunity. Okay, so uh, ilan na nagsalita? Si Imee, si Vice President, Senator Imee Marcos, Vice President Sara, former President uh, Rodrigo Duterte, at and Panelo.
Hmm. President. Former President. Duterte. Panelo. Hmm.
Siyempre yung abogado ng uh, Torreon.
Siyempre, si Torreon, si Torreon. Hmm.
Sila yung nagko-condemning the action of the police in Davao.
Hmm.
Diba? two thousand. Yan, lima.
Why the, why can't they condemn the, uh, no, the acts of Pastor Quiboloy?
Uh, paano? Yun na nga, nag-gloss over yun the fact na dalawang warrant, warrants of arrest ang na-issue against him.
Oh. Oh. Hmm.
Eh, dapat para mawala, questionin niyo yung warrant.
Oo. Question, punta kayo sa korte.
Questionin niyo yung warrants.
Hmm.
Eh, ginawa ba yun?
Hindi.
So, buhay yung warrants.
Buhay. Yes, buhay.
Ang gusto nila ngayon, wag iserve ng police.
Eh di lahat na lang ng tao pwedeng magkaroon ng ganun. May na-serve.
Ngayon, ang question dyan, bakit naman excessive use of force daw?
Eh, lumalaban eh.
two thousand.
Lumalaban eh.
Hindi, ah, sa akin, ano bang definition ng excessive?
Excessive. Mm.
Pag uh, nag-serve ng uh, warrant at may dala kang barel, excessive na yun. Kasi matatakot yung ano eh.
Hindi, hindi, sorry. Ah, ang kasi sinasabi nila, bata-batalyon kasi dinala nyo dyan. Na parang, oo, samantalang ito yung mga
two thousand?
Ordinary uh, cult members.
ordinary tao, oo, <laughs> hindi ka, mga relihiyosong members, bro.
Aba,
Uh,
yun ang sabi nila.
Mm.
mm.
Pero ang uh, report, eh, may mga armadong tao dyan.
Mm, armado doon. Nagkagulo nun the first time. This is the third time na, po- na gusto nila i-serve eh.
Mm. Oo, oo, okay.
The third time na ito.
So, ano kaya ang uh, image? At number one na question, nasaan ba si Pastor?
Mm. Oo.
Asa si Quiboloy? Sabi ng pulis po, nasa underground daw dyan.
Mm. Mm.
Kaya hindi pa sila makaalis.
Mm.
Dahil gumagamit sila ng mga equipment, sonar.
Oo, yung uh, high-tech, ano ah, yung na-detect ang heartbeat at saka yung
Mm. Yes.
Under the, ano po kasi, oh, ang sabi ng mga abogado, magsaserve kayo ng warrant, pwede kayo pumasok.
init sensor. Oo. Mm.
Oh.
But you cannot occupy.
Yan, ma- hindi kayo pwede magtagal. Ganun ang
Eh, hindi nga, ga- ano yung definition ng gaano katagal? Yung
Oo.
hangga't hindi nahuhuli.
nasa batas ba, ilang oras or what?
<laughs> Kasi nakapasok ka na rin lang, eh.
Ganon.
Alam, alam namang bitawan mo pa. Parang ganun nangyayari.
Hindi, ang issue kasi, ang ano kasi dito, this is the third time eh, na nagsiserve ng warrant.
Okay.
Ba't hindi sila lumabas? Eh, pati, hindi lang naman si Pastor dito eh. May apat pa eh.
Mm-hmm.
Na ano rin,
Mm.
Na, ba't yun hindi rin na mahanap?
na church. Ba't hindi rin, ba't hindi sila lumabas?
Mm.
Kung halimbawa, ayaw nilang ano, di ba?
Okay. What you're saying, Kong Jonat, is the rule of law, mauna yung rule of law talagang ito, may warrant dito.
Oo.
Hindi yung rule of law na excessive force na sinasabi niyo.
As uh, former senator, former Manila Mayor Fred Lim, N B I Director, the law is for all. Otherwise,
Otherwise, ano?
Na, na, na tol.
none at all. Mm.
Oo. <laughs> Tama nga naman.
Oh, ano ba yun?
So talks of uh, intervening, mahirap yan.
So, nag-issue po ng uh, ang uh, former President Rodrigo Duterte, uh, kanyang statement, let's pray for peace and justice.
Yes, okay.
But at the same time, inupakan niya yung mga polis.
Hmm?
Yung mga polis na tinatawag, sabi niya, abuse of authority and ignoring uh, people's rights, human rights.
But there you go, no?
Yeah.
Medyo off naman yata itong <laughs> ganitong klaseng ano, statement. The elephant in the room here, marami nagsasabi sa social media.
Hindi, pero pag binasa mo yung statement ni ni uh, uh, Duterte, alam mo, abogado gumawa.
Oo.
Mm.
Okay.
Punong-puno ng uh, yeah.
Legalist. Yes.
Hindi, the elephant.
We sympathize with the members of K O J C for having become victims of political harassment.
O J C. Nako, layo na.
Yeah, political harassment, ha?
Yan na, yan na, yan na. Mm.
Persecution.
Ako.
Patay.
Violence and abuse of authority.
Alam mo, binibigyan mo ng bala ngayon yung mga gaya sumulat ng libro gaya nila Patricia ano, na during where where were you nung nung panahon ng drug war, 'di ba, na eh, this is the same police force.
Hmm. Kayo rin. Hmm. Oo.
Ibabalik sa kanya yung ano.
Ibabalik talaga.
Ibabalik sa kanya 'yan, 'di ba? Which is si Congressman Benny Abante, yan ang sinabi ngayon na this is all interesting, pero sana naman, eh, nung panahon nun, eh, sinabi mo rin 'to, 'di ba?
Ibabalik talaga yan. Hmm. <laughs> Si Benny Mano yan, ha?
Uh, oo, medyo ano siya, eh, iniimbestigahan nila yung mga E J K ngayon, eh.
Oo. Hmm. Hmm.
So
The police daw, sabi po ni President Duterte, forced their way into the compound. Ah.
Mhm.
They, they should, they would have just,
Kapag may dalang warrant po, pwedeng basagin yung...
Oo.
Uh, kapag nilalak mo yung may,
hmm.
Oo, may warrant.
nilalak mo yung pinto and everything.
Obstruction ka na nun, 'di ba ang tawag dun?
Uh,
Obstruction obstruction.
Oh, yes. Pati yung paggamit ng fire extinguisher.
kaya meron daw namatay dahil doon sa raid. Yan. Sabi naman ng police.
Kawawa naman yun, namatay na, eh.
Eh, oh, eh, sa pagod.
Inatake sa puso daw, eh.
<laughs> Sabi ng police.
Hmm, sa pagod.
Oh.
Ab-
Okay. Led by the top police official of the region, no less.
yes, yes, yes.
Eh kasi nga, it, this has become high pro...
Ay, por...
Pinagtatawanan na ang police natin.
Hmm.
Ha?
By the way, ah, they they
Hindi nyo kaya arestuhin yan?
Yung gusto niya,
they've been painting yung oo, yung hepe, pangalan niya?
Bakit? What's so special? Kasi pinoprotect.
Nick, Nick Torre.
Oh, yeah, they're painting him as some sort of a berdugo na actually
Hindi. Ne, pag kilala mo yan, ma, pag kilala mo si, si General Torre, napaka ng tao niyan. Malumanay nga yan. Naging Quezon City, ano yan eh, police chief sa uh, uh, Central District.
Okey. Mhm, mhm, mhm.
Ito, sabi niya, uh, ang appeal daw ng dating Pangulo to the remaining decent and patriotic government workers not to allow themselves to be used to be abusive and violent in enforcing illegal orders. So, illegal ba yung order?
Eh, court nga.
Yun ang number one dyan.
Oo.
Illegal ba yung order? So, marami pong statement na uh, parang uh, claims.
Mm. Mm.
Maraming claim tungkol dito sa nangyayaring ito on both sides. Hindi natin sinasabi, sa side lang ng K O J C.
Mm. Mm.
Na, halimbawa, tatawagin mo bang illegal order? Yung inisyu ng court na warrant of arrest.
Yung court.
Dalawang court yan.
Oh.
Isang court sa Davao, sa Pasay, at yung uh, Senate, nag-issue din.
Isang court dito. Mm.
Mhm.
No? Kasi ayaw sumipot si ano sa hearing.
Doon kay Model.
Ayan. So tatlo na.
Hmm.
Mm.
Kay Model.
Kay Model, siyang, siyang chairman eh.
O di bale na yun. <laughs> Pero yung court of uh, Pasay. At hindi po biro yung mga kaso.
Oh.
Child abuse, sex abuse, human, uh, qualified human trafficking.
Human traffic. Qual- qualified human traffic.
Mm.
Mhm.
Paano gagawin natin pag ganun? Eh, ano, pabayaan na lang natin dahil mayroong ano.
So illegal order.
Hindi, ang prob ang problema dun Kong John, 'pag pinabayaan mo naman yung intervening, cooler head, eh, paano yung iba namang, ah, ang daming ano, ah, may mga iba pang kulto diyan o iba pang mga, eh, 'di ba, grupo-grupo na, "Ay, eh, ayan naman pala, eh, pwede naman palang, ah, patawarin, eh, wa wala na, wala ng rule of law,
Ay, paano yung iba? Kaya nga. Paano? Grupo-grupo. Oh. Mm. Oh, eh, wala na yan.
Hindi nga, ban- ang dami ah, bantag.
hindi na masusunod ang batas.
Oo.
Oh, 'yan.
Ano, pinagtatawanan nyo ating ah, legal ah, justice system.
Mm. Mm.
Pag ganyan.
Siyempre.
Alice Guo.
Mm.
Litong-lito pa ngayon.
<laughs>
O di, yun na lang kapatid,
Kaya
Oo.
arestuhin natin.
How did she go?
Kahit walang kaso, ganun eh.
Oo.
Quiboloy.
Oo, paano yan?
Si Teves.
Hmm.
Okay? Pa, at high profile lahat ito.
Mm.
Eh tapos yung mga maliliit dyan sa kalsada, sasabihin, eh kami lang naman kaya nyo eh.
Eh? Hmm. Wala na yun.
Let us ask this administration, sabi po ni dating uh, Pangulong Duterte, how it can guarantee the preservation of our constitutional rights
Oh, eto na eto eto na naman po tayo,
That's precisely what they're trying to do.
when even the most fundamental of these rights are being blatantly violated.
'di ba?
Ano ba yung fundamental rights doon?
What?
Ah, palagay, ano kaya? Ano yung fu- fundamental rights being violated? Hindi ko, hindi specified eh.
Mm, eh.
Talagang lawyer ang nagsulat nito eh.
Mm.
Una-una, hindi naman ganito magsalita yung presidente.
Si Presidente Duterte.
Makulay po magsalita yun eh, pag ganyan. Yung mga ganyan, ah, statement yan na malamang.
Abogado na gano'n yan.
Okay.
Mhm.
So ngayon, ah, napunta tuloy sa drug war yung
Hmm. Babalikan eh.
Oo nga, babalikan, eh.
Babalikan ka eh.
usapan. Wala.
Siyempre.
Lahat 'yan, eh, ah
Wala tayong kauuwian yan, pare. Marami nagsasabi ng marami ring false information, lockdown na raw ang Davao.
Davao Airport.
Ah?
Pati airport.
Oo, kasi daw nagra-rally dun kaya hindi pwedeng lumipad ang tao, mm.
Lockdown daw, hindi po totoo yun.
Kasi nandun yung compound.
So marami na rin disinformation.
Malapit yung compound dun eh.
Marami na rin disinformation. Nasabi po ng police, nagrally yung mga K O J C at inoccupy nila yung highway.
Hmm. Hmm.
Both lanes. Kaya grabe traffic. Kaya, so hindi totoong lockdown.
Traffic.
Traffic.
Oh, traffic yun. Hmm.
<clears throat> So nakadalawang araw po at walang nangyari. Anong solution dito, paring Jonat? Anong ultimate na mangyayari dito?
If,
Paba, ang pulis, ito ang choice ng pulis.
hmm.
Pababayaan na lang nila. Which is not acceptable.
Wala, I think that's a no-brainer, hindi pupuwede.
Number two, uulitin itong ganito operation.
Hmm.
Pwede mangyari, malamang yon. Number three, use intelligence uh, work. Okay? Para malaman po kung nasaan si Pastor Quiboloy at quietly ma-pick up.
Mm.
Hindi na ganito ka-grand.
Mm.
Yung pangatlong option na yon, usually, pag uh, high-profile criminal, ganyan ang ginagawa ng police.
Mm.
Mhm.
Gagamit ng mga assets, intelligence work. It's real police legwork.
Mm.
Okay? Yung show of force, pwedeng, yung, ito nga, eh medyo may pagkadating po sa amin yan, eh may pagka-P R E.
Pang ano yon? Pang ano lang yon?
May pagka-P R sa public.
Siyempre.
Hindi na yung maaresto, pakita natin, meron tayo. Show of force, ganyan. But actually, masosolve po ito sa ganang akin. Eh, talagang real police work with intelligence. Si Abalos may sinasabi siya, reward. Okay? And that could be part of it. But the real uh, solution is yung uh, honest to goodness police work.
Mm. Mm.
Malaman. Ako, hindi ako.
A- ako,
Hindi ako maniniwala.
Pero padre, mahirap mahirap yatang i-police work, intelligence re- work ang thirty hectares.
ay, alam mo, hindi, hindi naman ganun yun.
Hindi, ba, hindi naman legwork na gano'n. Ano, surveillance, hindi.
<laughs> Ano mag
Nandun talaga, 'di ba?
Hahanap ka ng intelligence.
Ako, I won't be surprised if there are already people there who are doing that.
Oh, intelligence. Oh.
Yung quiet work of uh,
Oo, oo nga, sabagay,
Mm.
doing things, marami yan.
oo.
Bakit kinailangan ng show of force? P- R yan eh.
Eh kasi,
Public uh, ano yan, display.
kasi there is a public, ano na eh, public push eh.
Yan. Kailangan sagutin ng P N P yun.
Oh.
But in actuality, ito po, yung arrest na yan, mangyayari yan uh, dahil sa uh, groundwork. Hindi pwede yung mga P R.
Hindi pwedeng hindi po, para, ito nga nangyari dyan, di ba? The, yung big, uh, one, ano, one good example was the Pablo Escobar.
Oo, 'yan, oo.
Pare, Pablo Escobar, one of the most, uh, ano, pinalit na
Pi pinaliit nila ng pinaliit ang mundo niya, oo.
Well, ang buong bayan, pinoproteksyonan siya.
pinalit yung mundo niya.
Oo.
Oh, buong bayan yun.
Paano mo hahanapin niya?
Oh, Med- Medellin.
So, anong ginawa nila?
Mm.
Uh, intelligence work.
Pinalit nila ng pinalit yung mundo niya.
Tsaka hindi rin naging madali ang buhay niya, 'di tak lipat siya ng lipat,
Intelligence work.
Oo.
takbo siya ng takbo, hindi rin ma madali yung gano'ng klaseng, ah, buhay.
Hindi, tsaka nakakuha sila ng, meron, kahit papano may chu-chu-chu dyan.
May chumucho.
Oo, meron at meron.
Ah. Hindi naman lahat ng member ng lahat ng grupo eh happy or kontento.
Ha, at, mm, mm.
Meron dyan din merong mga hindi gusto yung ginagawa.
Eh, actually, actually, nag-complain nga mismo, former member eh.
Ayan.
Yun ang nag-complain eh. Uh, kaya nga nagkaroon ng kaso.
Na pinipilit daw siyang ma- mag-solicit.
Oo. Mga ganon. Na yun, yun ang nag-complain. Isa sa mga nag-complain.
Pinipilit mag-solicit ng uh, cash sa mall.
Mm, mga ganon klase.
Yung kay Pablo Escobar eh, telepono eh. Na ano yung telepono niya eh, nak- natap.
Tare, which brings me to ano ah,
Eh, grabe yun, ha?
Grabe yun.
ah, dan sa sinasabi mo Pablo Escobar nga lang, if you, well, if you read and watch the ano doon, merong tulong daw ng U S C I A at
Ah, kasama na yun.
Eh,
now ito, meron daw sila nakitang mga nakabandera daw ng U S <laughs> ng mga sundalo at may mga patch daw ng ah, U S Airborne or something.
Eh, yun naman eh.
Hindi naman, di ba nabibili sa Eloy's yun?
Bo, bo, Box Floro yung, yung patch na sinasabi mo eh.
Ah, Bones Floro. <laughs> Bones, Bones Floro. Oo nga eh, oo nga eh. Daw, sinum
kaya claim and counterclaim po ang nangyayari.
Oo.
Kapag ganyang merong show of, uh,
na, namiesta sa social media eh, na, naisusum eh, na
literally, hindi lang show of force to, talaga pong palabas.
Oo, pala ba?
Para bang T V show.
Oo.
oo.
Kailangan nila yun.
Parang reality show eh, no?
Entertainment for the public, yan ang nangyayari.
Kasi ang P N P,
Ginawa, kung ginawa nila kay Escobar yan, laking gulo.
hmm.
Oo.
Dahil yung publiko ni Escobar noon, lalaban nila.
The whole Medellin. The whole Medellin.
Oo.
Mm. Ah, ano to? Ang the police kasi, hiyang-hiya na yan, pare.
Mm.
Ah, parang daming nangyayari.
Oo. Ang dami.
Na lockdown dito. Tapos sasabihin, nako, gumamit ng tear gas.
Oo.
Ang pulis, sabi ng pulis, hindi kami gumamit ng tear gas.
<laughs> Sila nga may fire extinguisher.
Kami nga, ginamitan nyo kami ng fire extinguisher.
Fire extinguisher. Oh, yeah.
Ayan. So,
Y- yun na yan.
ah, kaya po daw, ang explanation why the police stayed in the compound, dahil nakita nila merong mga heartbeat doon sa kanila
Oo. Yes.
Oo.
equipment underground.
Ayun.
Ah, pero hanggang ngayon, wala pa rin. Wala pa rin resulta po yan. Oh, so, saan matatapos to? Ayan. So, wala.
Well, ang tingin ko dyan, hindi aalis sila General Torre.
At least maglalagay ng tao dun.
Torre. Ah, oh, maglalagay ng tao.
Oh, yes.
I mean, andyan na eh. I mean, uh, you've made inroads na eh. Uh,
Well, eh, pero meron pa rin batas nga eh.
yun lang. Uh,
Ah, may, hindi klaro ba sa batas gaano kahaba yung inyong uh, search?
yung warrant. Oo, search warrant.
Mahirap.
Walang ano yun, ha, by the way. Walang,
Ah, yung I B P ngayon, nagsasalita rin, I B P Davao.
Mm.
Bakit?
siyempre.
Ba't kailangan nila magsalita?
Interpretation of the law.
<laughs> Ayan.
Ayan, ayan.
Ayan.
Ang dami-dami nangyayari.
Ganun na. <laughs>
Tungkol sa batas,
Oo.
Sa,
bigla dito, meron kayo statement.
Okay, oo.
oo.
Bakit doon? Hindi kayo naglalabas ng statement. Yan lang yan. Ah.
Nung nagkaroon ng kulto doon sa Surigao del Norte.
Wala raw authority ang police to occupy the premises. Yan po ang sabi ng I B P Davao City Chapter.
Hmm, Davao City chapter naman pala yun, eh.
Davao City sa... Bakit?
<chuckles> Okey, sige.
Bakit? Wala ba sila karapatan mag...
Meron naman, pero napaka
Eh, member, eh, member doon yung abogado ni Quiboloy eh.
Oh.
napaka-understandable nung statement. Ano yung sinasabi mo sa Surigao kung
Yung sa Surigao del Norte, di ba may kulto rin yun? Pinasok din yun eh.
Oo.
Nag, nag-ano siya? He had to face the music.
Ah, refresh my memory, sumurrender naman yun?
Oh, pinuntahan siya.
Mhm.
Kasi kung hindi siya susurrender, pupuntahan din siya.
Mm.
Yung ganun ang gagawin.
Na ito pinuntahan na, pero, ah, medyo hindi pa siya nakikita.
Bakit ang I B P po, ang sinisita rito, ang pulis?
Oh, ba't ganon?
Ba't hindi nila sinisita yung sineserba ng warrant?
Si Quiboloy. Oo.
Yun naman ang puna ko dyan sa I B P.
Oh, bakit ganon? Oo.
Bakit ang inyong topic ng inyong press release ay ang pulis lang?
Eh, yung pre, hmm, bakit wala? <laughs> Bakit wala yung nag...
Eh, paano yung hindi sumusunod doon sa
Hinahabol?
Eh, I B P Davao nga, eh, ikaw naman.
order, uh, order ng court?
<chuckles>
Pwede ba yon? Pwede ba na yung ganon? Wala ka na lang sasabihin porket...
Ah... Uh, hindi, dalawang issue rito eh.
Eh, oo nga.
May arrest warrant.
Oo.
Oh, yung pulis ngayon gumamit ng uh, puwersa.
Oo.
Ang kinikriticize ng I B P, yung puwersa ng pulis.
Hmm.
Yung ginawa ng pulis.
Ba't di kayo, why don't you go interlocutor?
Ba't hindi nyo kausapin si Quiboloy, sabihin nyo, boss, eh, rule of law eh.
Eh, may arrest. Oo, paano?
May arrest warrant. Bakit? Hindi ganun pwede.
Si Torreon nga dapat, he should go to the courts now and, and quash this uh, uh, warrant.
Yeah.
Eh, magano siya, petition to to quash the warrant and present uh, evidence to prove na hindi dapat nagkaroon ng uh, warrant.
Hmm. O ngayon, meron pong sinasabi yung pulis, may na-rescue sila na victim ng, ng human trafficking doon sa loob ng compound.
Ayan. O, yan na. Ayun na. Ayun na.
O, ito daw eh, taga Cebu, na batang lalaki.
O, yun. Ayun.
At yung mga magulang, matagal na siya hinahanap, ay walang contact sa kanya.
Ito na, nahanap siya doon.
Ayan, ha.
Ayan, yan na.
Paano na, another issue yan?
Another issue yan. Mm.
Paano yan ngayon?
Mm.
Ah, D S W D, uh, habang nag-iimbestiga, inalagaan po yung ano, sinasabi nilang
That will be another case. That will be another case.
ah,
Time check.
at may mga pamilya po ngayon na lumalapit sa pulis at sinasabi, i-rescue nyo rin yung aming mga,
Naghahanap. Oh, ayan na. Ayan na yan.
paano yan?
Paano yan?
Yeah.
Yan na, yan na yan.
Diyan, nagkaka, diyan ngayon nagkakaroon.
Dadami ng dadami yung mga warrants.
Si Senator Bato, kung tawagin dyan, eh, ano po yan?
Mhm.
Alay daw.
Mhm.
According to media report, alay daw yan ni Quiboloy.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Okay? Pero itinigil niya po yung uh, suspended yung hearing tungkol dyan yung, kasi noong una, excessive use of force daw.
Mhm. Mm.
So nagpatawag ng hearing itong si Bato.
Mm.
Later on po, sinuspend niya na yan.
Pero ngayon, ang sinasabi niya, sinuspend ko lang yan, hindi yan adjourned. Dahil may bagong development, eh, itutuloy niya raw yung investigasyon. Mabuti yun.
Joint sila.
Malaman natin kung ano talaga.
Joint sila ni model dyan eh.
Mm.
Joint. It's a joint uh, meet, uh, ano, hearing.
Okey.
Ang sinasabi niya po, hindi, hindi natin pwedeng sabihin agad-agad na ang police eh violated uh, human rights and P N P.
Hmm. Oo.
And ano. Kaya nga kailangan mo tayo magka-investigasyon. At least merong cool, <laughs> merong reasonable.
May, oo.
Eh yun daw, hindi, the, the mere use of uh, numbers, according to Senator Bato, uh, very
Mhm.
It's not, mm,
rational. Eh, maski gaano kadami yan, it's not a basis for saying excessive yan.
saying, oh, oh, wala.
Mhm.
Uh, depende yan sa sitwasyon. Okay? Kahit sampu lang yan, excessive yan, kung uh, wala.
Kung wala naman lumalaban.
<laughs>
Mhm, mhm.
Wala naman may mga dalang fire extinguisher. Oh.
Yung ten na yun, sampu nga lang sila, pero abusive, nanununtok, naninipa, sinisira lahat.
Oh. Yan. Yan.
Ayan, excessive use yan. Wala sa numero yan. Yan ang sinasabi po ni Bato. Okay? Eh makikita nyo naman, may mga video tayo nakikita. Well, sa bagay, yung mga video, pwede mo, sabi mo nga, pwedeng selective yan eh.
Mhm. Selective, oo.
Uh, but by and large, wala pong report na ang police eh, oo, uh, uh,
Abusive behavior o
Nambugbog, o yung mga ganon, nandura, o, o nagna, ayan, walang ganon.
nandura, whatever. Uh, nagnakaw. Uh, uh, kahit daw po ilang libo yan, basta walang ginagawang masama, hindi pwedeng questionin. Sabi ni Bato yan.
Mm.
Ito eh, dating uh, P N P chief eh.
Chief of Police. Mm.
Um, uh, pero siyempre, sinagot siya ni Torreon.
Siyempre.
Nakakahiya!
Yan.
Mhm, mhm.
Human rights.
Yan, yan.
Okay. Uh, well, sa matatapos to, pagkatapos po nitong lahat ng circus at uh, media bruhaha, pag humupa-hupa na naman yan, kasi panaka-naka, bumabalik yan.
<laughs> Yeah. <laughs> Oh.
The main point really is, how do you arrest, get hold?
Mm. After all of these things, ang lalabas, we will give, we will go back to that eh.
Nando pa din yung problema.
There is a warrant. <laughs> There are three warrants.
Warrant of arrest, uh, na
Oh, there are three warrants.
Wala tayong iwas dun, eh, oo,
kailangan na sagutin.
Wala.
eh, warrant.
Na kailan is served. And then at the same time, ito na, may mga yung mga yung mga bata na nag tumatawag sa mga magulang, eh another issue yan.
Na
Meron pa yan, another issue yan.
Uh, yan.
Yung daw pong bata na yon ay Lorenzo ang pangalan na sinasabi ng pulis eh.
Mm.
Galing sa Cebu.
Ayun.
Hinahanap ng mga magulang ngayon. Kasi merong mga member din ng K O J C
Nawawala. Mm.
Hmm.
na taga Cebu.
Mm.
Hindi nila alam, eto palang anak nila, dinala na sa Davao nung Abril.
And na, yan.
Mm.
Oh, yan. Mm.
Ah, uh, hindi, June pa lang, June. Dinala raw sa Davao.
Mhm.
Okay? Uh, at nalaman po nila ng pulis na itong bata na to humihingi daw ng permission umuwi.
Hmm.
Hmm.
At ayaw daw palabasin ng compound.
Ayan.
Kaya nung dumating yung mga pulis during the raid, eh pumunta yung bata doon sa mga pulis.
Rinescue siya.
Ah.
Mm.
Hmm.
Meron pa isa, fifty-two-year-old naman daw. Uh, ang nag-report naman yung anak.
Hmm.
Mhm.
Nireport nung anak sa pulis na yun daw nanay niya, eh, nirecruit ng, uh, ng oh, at brainwash daw.
K J C.
Ayan, mahirap patunayan yan, <laughs> brainwash.
Hmm. Pero nandun siya.
Ah, ah, ah.
Hmm.
Ngayon, meron na raw mga ibang tao na pumupunta sa pulis at sinasabi, yun ding aking mga kamag-anak ay kailangan i-rescue.
Ayan. Uh, another issue na yan.
Patay na, patay tayo dyan.
Patay tayo dyan.
Uh, alam mo, pag ganyan na situation, pare, kinakabahan ako.
Hmm. Ngayon, anong sasabihin ni...
Kasi ang dami ng history here and abroad na may ganyang uh, re- religious
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
uh, flavor, nagkaroon ng...
Hmm.
Yeah.
May element po kasi pag uh, ganyan ang pinag-uusapan ng fanaticism.
Right.
Oh, kulto na nga eh.
And, uh, usually and then yung ma
Kulto.
Pag merong element ng fanaticism, nakakatakot.
it it doesn't end well ang nangyayari.
Ah.
Yun ang nakakatakot diyan, hindi po maganda ang katapusan, eh, 'Wag ho sana, 'di ba?
So, yung mga show of force ng police,
Mm.
eh, hindi malayo, baka magka-aksidente. Bigla na lang. One simple uh, kum- kumindat lang or something, nako.
Hmm. In, hmm. Oh.
Mm.
Yung OK Corral, di ba?
Mm, mm.
Ganyan.
<laughs> Kan, uh,
The gun battle at OK Corral.
Oo, kindatan lang, oo.
Ganyan lang yan eh. Nagkakindatan lang eh. Banatan na.
Meanwhile it's Meanwhile, hindi ko natin maiwasan, I mean maraming talagang supporter talaga si well, ah, sila President Duterte, si Quiboloy dito.
Nakakatakot.
ayan.
Sa, sa, sa press.
Pero maghinay-hinay o hindi dito sa sa kahit dito sa atin sa YouTube natin, hinay-hinay din lang ho kayo, eh.
Oo nga.
Sasabihin, eh, nakaka kaya kayo nauubusan ng ng viewers, eh, bakit ka narito, eh, 'di ba?
Hindi, hindi, hindi po kami, hindi po kami nauubusan.
Eh, mga
Lumalakas pa nga kami.
Oo.
Lumalakas pa nga, eh.
Tignan niyo yung mga ratings.
Dahil
Oo.
Oh.
pinag-uusapan lang natin 'di ba, yung ano yung ano yung sitwasyon talaga ngayon, 'di ba? <laughs> Ah, awa man ba baka atakihin din kayo, relax.
Eh well, eh, hindi, pag wala ka na kasi ma, wala ka ng argument, yun na nga,
Yeah,
You pound on the
upakan mo, upakan mo yung host.
wala. Bangag, kung host,
pound on the table.
Uh, ano, ano, ano?
bayaran na tayo.
Yung ganyan ang abogado eh.
Mm.
Pag wala ng argument.
Wala ng argumento.
If you cannot present the facts, you cannot present the law, you cannot present anything, you bang.
Uh, you cannot present the, ano, wanted person.
Oh. Oh, I bang on the table.
Oo, bang tapos ilabas, "Oh, ito bangag."
Ayan.
Oh, yun tapo ayun, eh, hindi na mauubos yun.
Oh, yan, ganun. Oh.
O ngayon, meron pa po isang kaso, yun naman kay uh,
Doesn't get old.
Go.
uh, Harry Roque.
Ha?
Oo.
Overkill daw yung contempt.
Oo.
Sabi po ng side naman ni dating uh, spokes.
Dahil hindi siya sumipot sa ano, hearing.
Oo, uh, inisyuhan siya ng contempt.
Overkill daw yan.
Overkill daw yun.
Oh. Ewan ko.
Mere ano daw, miscommunication or mistake lang daw yung nangyari.
Bakit? Hin- Meron daw siyang dahilan.
Mm, may dahilan siya.
Ma at legitimate yung ah, dahilan niya. Kung bakit hindi siya makakarating sa hearing. Okay. Pero sa Senado, umattend ba siya?
Si Harry, the caller, hindi rin.
Oo. Hindi rin, di ba? Hindi rin, pe- pero hindi siya ata pinatawag doon.
Mhm, mm.
Sa House, kaya sabi ni Congressman Barbers, eh, we had every reason to uh, cite him for contempt.
Hmm.
Kasi, na-advisean naman siya.
Mm.
Oh, wala naman siyang rason na hindi makapunta doon. At saka, dati, dati siyang member, ibig niya ba niya sabihin, eh, oh, ibig ba niya sabihin, eh, balewalain na lang niya yung aming, uh, ano,
Dati siya member. Congressman siya dati. Eh, hindi, politically motivated daw yan.
ayun.
Politika.
Of course, you have to go back.
Politicized, the the word of the day.
Hmm.
So pag politically motivated,
Hindi ka na pupunta.
Oo.
ah, puro ano na lang, labanan, world war sa media nangyayari dito sa atin eh.
Hmm. Yeah. At saka sabi ni Congressman Barbers, eh kung hindi ka pumunta dito, di pagpipiestahan ka ng mga ano, the other uh, uh, people who are accusing you precisely of uh, this kind of activities na mali.
Mm. Hmm, mhm.
Aha.
Hmm. Eh, we are giving you we are giving you the platform precisely to defend yourself. Yun ang sabi ni Congressman eh.
Mm, mm.
Ace eh.
Ah.